Tawid tayo ng ilog guys para kumuha ng kamote. May kalabaw. Ayan, oh, umiinom siya sa tubig.
Cow. Ay, cow?
Iyan yung tatawirin na tubig papunta dun sa kabilang pangpang guys para mag-harvest ng kamote.
Carabao pala.
Ganyan guys, ang hirap sa probinsya. Kailangan kang tumawid ng ilog para lang may tanim ng kamote, mag-harvest ng kamote. Iyan ang kanilang ano, uh, hanap buhay pag harvest ng mga kamote guys. At ang ilog na ito ay tatawirin guys hanggang dun sa may kuwan niya, no? Maagos-agos din guys yung ilog. May mga isda dyan na lumalangoy-langoy. <laughs> Maraming isda dyan guys. O, tignan nyo, may maliliit na mga isda dyan. Ayan. Tinatawid yan papunta dun sa kabilang pangpang para makakuha ng kamoteng ibebenta. Ayan guys, tignan mo. Maganda yung view. Yung dagat, ma mabilis ang agos. Masarap maligo dyan sa ilog guys. Ayan, ilog ang tawag namin dito kaya sapa. Ito ang tinatawag naming sapa o ilog. Ayan. Uh, ewan ko lang kung anong tawag ng mga iba dito. Pero sa amin ang tawag dito ay ilog o kaya sapa. Munting sapa. Ayan guys. Buti na mababaw ang ilog ngayon. Kaya pwede natin tawirin mag-shortcut papunta sa kabila. Ayan. Maluwang ang taniman ng kamote dito guys. Kaya yan talaga ang buhay sa probinsya. Ayan. Tignan nyo guys. Oh, wow. Mga bato-bato na yan.
Sasaltik.
Grabe. Ayan. Nakatawid na tayo sa ilog. Thank you Lord. Ayan. Nakatawid na sa ilog. So, ayan naman yung uh, papunta doon sa kabila. Ayan, doon tayo sa galing dyan. O, tignan nyo, libot ng kapaligiran ng probinsya. Ayan, medyo kulimlim na ngayon kasi hapon na guys. Kaya, ayan, oh, ang ganda.
Nari ay.
Yay, sana all.
Ish.
May buhangin. <laughs> May buhangin siya guys.
Yeah.
Siguro may mga tulya din dyan. May mga ano, tulya. Mga pinagkukuhanan nila ng tulya dyan sa ilog na yan guys.
<laughs> Narinig mo sa video.
Ayan, ayan, tignan nyo guys, madamo yung nilalakad.
Uy.
May mga buhangin.
Ano?
Ayan, lalakad sa damuhan, papunta doon sa kamotehan.
Makahukay ka ng bato. No gold.
Ayan guys, ayan oh, may mga ganyan talagang lalakarin mo, parang mga ano.
Iyahay.
Ayun, nagtatanim sila ng mga gulay dyan. Kamoteng gulay. Ayan. Parang matigas yung lupa guys, no? Matigas yung lupa nila. Ayan, ganyan guys, parang sa bundok. Ayan oh, ayun yung tinaniman nila ng kamote. Ayan, yung mga kamote yan guys, oh. Haharvestin na rin yan, yung mga kamote na yan.
Ba't sa iba pumunta?
Yan, oh. Parang matigas yung mga kam-, ano, lupa nila dito. Parang iba yung lupa guys.
Maraming damo. O, kala nyo, mahirap ang magsasaka. Kala nyo, kala nyo guys, ang magsasaka ay napakahirap. Ayan yung ilog naman sa kabila, oh. Nadadaanan yung ilog. Buti na lang at hindi nakuha ng ing baha. Ayan, yan yung mga kamote na yan guys, haharvestin na. At yung mga iba naman ay tataniman na guys. So, ready to tanim na. Ganyan guys. Ang pagtatanim ng mga kamote ay ganyan. Aararuhin at tataniman ulit ng kamote. Ayan, kabilang ilog din naman yan guys. Mahaba yung ilog guys, hanggang doon sa dulo. Yung ilog na yan, tignan nyo guys, oh. Ayan, oh. Yan, lalakarin mo yung mga damo-damo na yan para lang makarating ka dyan sa kamotehan, oh. Ayan, tataniman na nila ng kamote. Ready na taniman ng kamote guys. Na-harvest na at pwede nang taniman ng kamote ulit. Ayan guys, ang kanilang kamote. Tignan nyo, ang ganda, oh. View ng ilog, mga damo. <laughs> Ayan, oh, naging ano na, yan na yung tataniman na kamote guys. Thank you for watching. God bless po sa lahat na nanood. Ingat.